Luluto uli ako ng bibingka sa kawali. This time guys, two egg na ang gagamitin ko. At syempre may kiso, may gatas, at mayonnaise. Oh, at eto, may ganito pa. Abangan nyo guys. Yan, yan ang sahog. Special bibingka sa kawali. Ayan, na-mix-mix. Na-mikos-mikos na natin guys. Takpan natin. At syempre, eto, mimikos-mikos din natin to, oh. Yung biskwit. Durugin nyo po maigi yan. Yan. Syempre, request ng aking apo yan. Kaya linuto ko na naman. Yung aking apong si Tasi. Hello, Tasi. Para request mo, lulutuin na natin. Siyempre, kailangan mikos-mikos nyo yan. Oh. Diba? Na guys, pwede na yan. Oh. Gagawin ko yung dalawang piraso guys kasi para masarap yung ilalagay kong topping. Ayan guys, pwede nang baliktarin. Oh. Diba? So, oh. Ayan. Ay, ako guys, pag nagbaliktad nito, wala nang plato-plato kasi walang maghawak ng aking cellphone. Kaya ganin-ganito na lang, oh. Look at me, look at, look at guys. <laughs> Look at guy, ganito yan guy. Oh, ganito. Oops! Oh, di ba guys? Oh, wala nang plato-plato guys kasi eh, siyempre isa lang yung ating kamay. Walang maghawak ng cellphone. At siyempre, takpan natin uli yan guys. Yan. Oh. Coming na ang bibingka sa kawali ng aking apo. Nagluluto ako sa mga ganito para lang sa inyo. Mga apo ko, para hindi na kayo bumili-bili. Hmm. Minsan lang. Siyempre, may favorite. Na guys. At siyempre, ito lalagyan natin to. Yan. Yan. Ang aking bibingka sa kawali na special. Special na. Diba guys? Special yan. Special na special. Para sa aking apo at may pagmamahal na topping. So, di ba guys? Siyempre guys, yung dinurog kong biskwit, dito ko ilalagay. Yan. Oh, di ba guys? Ang sarap-sarap nito guys. Pagka Mm. Iubos na natin guys. Para hindi na tumagal. Yan. O, di ba guys? Lalagyan nyo ng twist ang inyong bibingka sa kawali. Lalagyan nyo ng twist. Tapos lalagyan nyo ng keso. Yan. O, yan. Guys, Eden. Si Eden. O. Diba guys? Special na special yan. Siyempre guys, di naman ako marunong magluto talaga. Ginagawan ko na lang ng mga twist yan. Pangsariling pagkain lang guys. Alam nyo ba guys, na ginagaya-gaya ko lang yan. Mahilig ako manood ng mga magagaling talaga magluto ng cake. Ako naman, hindi naman ako talaga marunong. Ginagaya ko lang talaga yan guys. At siyempre guys, lalagyan nyo uli sa ibabaw. Sa ibabaw ng ganyan. Yan. Diba guys? Diba? Diba guys? Oh. Napakasarap niyan. Hmm. Diba guys? Pigang-piga na. Sayang naman kasi pag di natin ito iniubos. Pag may matira pa. Pag may natira pang kaunti, siyempre. O, ano, pigang-piga na yan guys. Pagkatapos guys, etong gagawin natin. O, di ba dalawang piraso yung ginawa ko? Ayan. Ilagay nyo na ngayon yan dyan sa ibabaw guys. Oh. <laughs> O, di ba guys? Special. Alam nyo ba yung hinalo ko dito guys? Mm. Ang flavor niyan guys is orange. Mayroon po yan dalawang itlog at saka gatas. At ayun, yung dinikdik kong graham na ano, biscuit. At mayonnaise, keso, asukal. Siyempre, lagyan nyo guys ng pangpaalsa para masarap. O, di ba guys? O, bibingka sa kawali is coming mga apo. <laughs> Mahinang apoy lang yan guys. Ayan. O, sige, magluto na kayo. Mag-try kayo magluto kahit di kayo marunong. Like ako, oh, ginagaya-gaya ko lang yan. Sariling luto para hindi na lang kayo bumili. Oh, ay hindi ko pa kayang gawin yung cake guys. Pero pag-aaralan ko din yan. Hello guys! Luto na! Ah. <laughs> Iwain natin guys. Sige. Yung mantika na, ay yung Para hindi dumikit. <laughs> O, di ba guys? Iwain natin diretso kalahati. Ang aking bibingka sa kawali. Ah, ang bango guys. Amoy lemon. Guys. <laughs> Oh, di ba? Ah, di ba? Ah. <laughs> Ay, mainit. Oh, di ba? Magugustuhan ng mga apo ko yan. Mm. <laughs> Mainit pa to guys. Mainit pa. Ay, sarap. Ang sarap. Lasang cheese. Lasang mayonnaise. Lasang tamarind. Lasang itlog. Mm. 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 Bilisan ko na to. Habang mainit pa, dadalhin ko sa kanila. Bye-bye guys. Love you. Magluto na kayo. Experiment nyo lang. Huwag kayong bili ng bili. Para alam nyo yung sarili nyong luto. Di ba guys? <laughs>